Hello guys, so ito yung ating motor ng washing machine. So isa sa mga dahilan kung bakit umuugong yung ating motor ng washing machine ay dahil mahina na yung kanyang capacitor. So kung good yung kanyang windings ng ating washing machine motor, so try natin iikot to. Kailangan smooth yan. So kung smooth naman, wala siyang problema sa shafting at bushing niya. So ngayon, ang posibilidad na sira pagka umuugong yung ating washing machine ay yung kanyang capacitor, maaaring defective na kaya hindi niya na kayang paikutin yung ating wash motor. So isa rin sa pag-ugong yung defective na yung ating windings. So pagka defective na, uugong na lang din or wala na kayong maririnig na ugong. So yun yung mga posibilidad na defective. So nasisira lang itong motor ng ating washing machine pagka siya ay nababasa, katulad nito. Nababasa to kaya kinalawang yung kanyang pinaka-body. So bakit ba siya nababasa? Dahil yung kanyang gearbox ay may tagas na ng tubig. So pag naglalagay tayo ng tubig sa loob ng tub, kumakatas siya tapos napupunta sa motor kaya kinakalawang, nababasa at doon na nasisira yung motor natin. Kumbaga nag-short circuit habang ginagamit natin, kaya magulat tayo, i-stop na lang yung ating washing machine at hindi na andar.